<clears throat> Mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Tapos na po ako nag-exercise, galaw-galaw. Uminom na rin po ako ng garlic water with lemon. So, alas 8 na. Pwede na po akong kumain ng almusal. Ito po yung noodles. Hindi ko na po nilagyan ng sabaw. Yung sabaw, hindi ko na po kinukuha. Yan. Kain po tayo, ano? May lasa na rin naman. Yung turmeric. Bukod sa turmeric na nabibili, ito, luya ito, luya. Meron pa luya. Ito po yung turmeric, oh. Yung nabibili po sa sachet, oh, sa may sachet, yan, oh. Nilagay lang po namin dyan para nakatakip. Ito po yung almusal na binigay ng Panginoon Diyos. Ayon po sa Mateo 6:9, sabi ni Jesus, "Ganito kayo manalangin. Ama namin nasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo." Sa verse 11, ang sabi ron, "Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw." Kaya ang Diyos po ang provider ng pagkain araw-araw, 24/7. Kaya itong nakita niyo pong ito, lahat bigay ng Panginoon Diyos. God bless us all po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ayan po. In Christ alone. Kailangan dito tayo lahat. In Christ alone. Mabuti po, lagi tayo nagpapasalamat sa Diyos. Always give thanks unto God. Amen. God is good all the time. All the time, God is good. Amen. Amen and amen. Bye-bye.